Napatumba ng mga sundalo ang isang terorista na tinangkang lumusob sa kuta ng mga militar sa Lanao del Sur at dalawang komunista ang sumuko sa mga otoridad sa Leyte. May detalye si Bien Manalo.
Patay ang isang miyembro ng Jola Islamia Maute Group sa limang minutong bakbakan sa pagitan ng puwersa ng pamahalaan at ng teroristang grupo sa Maging Lanao del Sur. Ayon sa ulat ng mga otoridad, nangyari ang engkwentro nang lusubin ng napatay na terorista ang base ng mga sundalo. Narecover ng mga sundalo mula sa napatay na terorista ang ilang matataas na kalibre ng baril, mga bala at mga pampasabog. Sumuko sa mga otoridad ang dalawang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Carigara, Leyte. Kabilang sa mga isinuko ng mga dating rebelde ang ilang matataas na kalibre ng baril, mga pampasabog at ilang gamit pandigma. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng Carigara Municipal Police Station ang mga sumukong rebelde para sa documentation at proper disposition. Nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa gobyerno ang labing tatlong kasapi ng makakaliwang grupo na nagbalik loob sa pamahalaan sa Santa Cruz, Laguna. Ang ipinamahaging tulong ay bahagi ng programang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P. Layo nito na umagapay sa mga dating rebelde na magbagong buhay at makapagsimulang muli. Samantala, patuloy naman ang paghikayat ng pamahalaan sa mga natitira pang miyembro ng teroristang grupo na magbalik loob na sa pamahalaan.
Iisa lang po yung panawagan po natin sa kanila na hanggat may oras pa po at hanggat willing pa po yung government natin na tulungan sila, ay mas mabuti pong sumuko na po sila.
Nasa pangangalaga na ng otoridad ang mga sumukong rebelde para sa documentation at debriefing process. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.